Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Madamo salamat, Jerth. Bangkay sang lalaki nga may pilas sang pagkatiro nasapwan sa kahilamunan sa Bacolod City. Asod-asod nga pagkasapo sa mga bangkay sa Bacolod kag Talisay City ginatutukan sang kapulisan. Yaring balita nga aton gintutukan. Pasado alas 6 kaina sang aga, nasapwan sang naglabay nga driver sang pribado nga salakyan ang bangkay sang lalaki. Nagakulob ini, nakaputi nga t-shirt kag shorts. May duct tape ang mga mata kag may mga pilas sang pagkatiro sa ilong kag kilay. May mga tinul-o man sang dugo sa basurahan lapit sa bangkay kung sa diin ini nasapwan sa Barangay Mandalagan. Sa imbestigasyon sa kapulisan, posible nga ginbilin lang sa lugar ang bangkay.
Theory only, possibly, pero hindi siya exactly 100% kay wala gani ta sa mga CCTV, wala man ta sa mga bullets sa crime scene.
Suno sa kapulisan, posible nga pagtimalos ang motibo sa pagpatay sa biktima.
Pagbalos ang iya mga biktima, ang ipangtiro niya man, nga siya, sa diin siya ang isa sa mga suspect sa mga series of shooting incident diri sa Bacolod City. Sa Tangub, may ara man shooting incident, isa man siya sa mga suspect. And sa, ano, no, La Carlota, two counts of murder, siya man tong suspect.
Kaina sang udto, positibo ang ginkilala sang iya pamilya ang biktima nga si Jose Jun Codico, 36 anyos, sang Barangay Bata. Sa pihak sa alegasyon sa kapulisan nga suspek si Codico sa pila ka insidente sang pagpangluthang, indi kuno nagakadapat nga patyon ini.
Tani konsensyahon ka sa kabataan niya kagagmay pa. Paano na lang ang kabataan niya? 13 anyos ang subang.
Pamilyado si Codico kag may apat ka mga kabataan. Manugbun-ag pa ang iya partner. Nagatrabaho kuno ini bilang pintor kag construction worker. Si Codico ang ikaapat na nga bangkay nga nasapwan humalin sang Lunes. Madumduman nga tatlo ka mga bangkay ang nasapwan sa Talisay City. Duha sa mga ini wala pa makilala.
And our investigators are on it now. We don't have that mga grupo nga gapamatay. The information should come from us. We can see these as isolated cases. It doesn't affect the overall peace and order.
Upod kay Real Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.